Pattern kung saan mo sila nakikita para tapos i-correlate mo yan sa kung ano ang ginagawa ng tao na yon. So mako-correlate mo kung bakit nandoon yung eczema, no? For example, mapula yung minsan naglalangib, nagtutubig yung noo tsaka tenga ng pasyente. Dok, ang kati, ang hapdi. Ang unang question, meron ka bang dye na nilagay? Actually, Doc, 2 <laughs> days ago, nag-dye ako. Ngayon, yung balat sa anit, medyo makapal yan. Hindi yan kapitin ng contact dermatitis. Pero pag tumulo yung dye, so dito makikita mo meron siyang allergy dun sa dye na yun. Karaniwan, ang culprit dyan is paraphenylene diamine or yung mga nakikita sa henna-henna. Minsan, di ba, yung mga nagbi-beach, magpapa-henna tattoo sila, tapos biglang after 2 days, darating sa dermatologist, may mga paltos, no? Naglalangib yung ano dun sa mismong pinagkortehan. Kung ano yung korte ng henna, ganun na ganun din yung korte ng eczema.
Yes. Meron ka bang tip, Dr. Win, sa mga nagda-dye? Di ba marami uso ngayon nagda-dye. Paano sila hindi magkakaroon nitong contact dermatitis?
Oo, yun nga, naging mahapdi nga daw.
Oo.
Meron bang brand to na mas safe o meron bang technique na mas safe para
Parang kumapal.
Para
hindi
Ano ba yung
hindi
mag-allergy?
dapat na chemical na wala doon?
Okay. So yung pinaka-common na cause na nagko-cause ng contact dermatitis with hair dye is mga paraphenylene diamine. Okay? Ngayon, hindi mo alam kung allergic ka doon kapag hindi mo nasubukan yung product. So, malalaman mo lang kung allergic ka sa isang product kung nasubukan mo siya ngayon and then inulit mo yung application. Okay. For example, hindi naman lahat po kasi magkakaroon ng contact dermatitis sa hair dye kasi wala silang gene for that. Ibig sabihin, yung mga taong nagko-contact dermatitis sa hair dye, meron silang gene na ayaw nila yung paraphenylene diamine. So, very specific siya. Okay? So, for example, meron kayong allergic contact dermatitis sa hair dye, ang suggestion ko talaga, wag na pong magpa-hair dye. <laughs> Wag nang mag-dye. Okay?
Wala bang brand na wala nitong chemical na to?
Meron din po, pero from my research, karaniwan hindi tumatagal yung kulay ng mga more than 3 weeks. So, tas mas mahal, parang nasa libo. So, kung okay lang sa inyo mag-dye ng mga 1,000 plus, 2,000 yung brand na gagamitin nyo, tapos 2-3 weeks lang, wala na, okay lang. Pero yun, hahanapin nyo talaga dun sa packaging na walang PPD o paraphenylene diamine. Okay. Tapos yung iba kahit na hindi naman allergic doon sa dye, kasi yung ibang mga dye meron pa ibang kasama, no? Yung mga parang peroxide, yun naman, nakaka-irritate naman yung kaya minsan kahit na walang allergy, mahapdi. So yung iba, lalagyan nila ng, sa parlor, no? Lalagyan nila ng petroleum jelly, no? Yung surrounding area ng scalp para maiwasan na dumikit dun yung dye. Pero ako, suggestion ko, kung proven na na meron kayong allergic contact dermatitis sa isang bagay, wag na pong ulitin na gamitin ang bagay na yun.